eleven thirty-two na. Malapit na mag alas dose kaya kailangan na natin bumalik sa ating pananggalingan. Dahil mamaya ay sasamba pa tayo. Kaya kailangan natin umuwi na sa ating barangay, sa Barangay Nagba, Cuartero, Capiz. Kaya, ay! Ah! <laughs> Hindi na. Tatanghalian ako. Oh. <laughs> Hindi. <laughs> Okay na muna ako. Kaya kailangan natin umuwi dahil uh, tanghali na. Maglalakad pa tayo papunta sa ating nag, sa ating barangay Nagba. Uh, siguro we will consume uh, almost an hour para makarating sa ating barangay. Wala tayong choice kundi maglakad dahil sayang din ang ating pambayad sa tricycle na twenty pesos. Eh, ang benta naman natin sa puto ay um, kakaunti lang. Kailangan natin tipirin ang ating income dahil may iba pa tayo, may iba pa tayong babayaran. Kaya lakad lang muna tayo. Kunting tiis. Ganito talaga ang buhay ng maglalako. Kaya guys, uh, samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Once again, good morning. And may God bless us all.